Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga kurap na taga-gobyerno na walang ginawa kundi kampihan nila ang mga taong nagkasala pa sa batas ang kanilang pinapaboran. Instead na tulungan ang mga biktima sa mga kaapihan dinanas nila sa mga taong umapi sa kanila ay kinakampihan pa ng mga tiwali sa gobyerno tulad ng ombudsman, mga fiscal, judges, justices, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, P N P SOSIA, N L R C Labor Arbiter, N L R C Commissioners, Register of Deeds, mga kurap sa Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs, Register of Deeds, at lahat ng sangay ng gobyerno na mga tiwali. Kayong mga kurap sa gobyerno dapat magbago na kayo. Ang pagiging kurap at criminal ay hindi yan madadala sa hukay kapag namatay kayo. Instead mananagot kayo kay Lord sa mga katiwalian yung ginawa sa lupa. Agrabyado na nga, inaagrabyado nyo pa. Mga wala kayong mga puso. Kaya dumarami ang mga criminal at lawbreakers dahil sa inyo. Mga utak demonyo kayo. Lalo na yung ombudsman na yan at mga fiscal at judge na mga kurap dyan sa Manila at Dasma Cavite at Imus Cavite, talamak ang mga pang-aabuso ng mga tiwaling fiscal at judge dyan. Hoy! Magbago na kayo, malapit na ang bagong taon. Hindi nyo alam baka bukas ay kunin na kayo ni Lord. Tigilan nyo na ang pagiging kurap ninyo. Wala na kayong kabusugan sa pagiging tiwali nyo. Lalo na ang mga taga-ombudsman, mga tiwaling mga fiscal at judges sa Dasma at Imus Cavite, at mga arbiter sa N L R C, mga tiwali at criminal na mga pulis, at iba't ibang sangay ng gobyerno, magbago na kayo. Hindi na kayo naawa sa mga biktima, biktima na ay bibiktimahin nyo pa. Sigurado kami isang libong porsyento ay sa impyerno ang tuloy nyo, buhay pa kayo sinusunog na ang kaluluwa ninyo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.